Person with Disabilities o P W Ds. Sila ang mga madalas nangangailangan ng tulong mula sa mga lokal na pamahalaan, mga organisasyon o kahit sino pang may kakayahang tumulong. Kaya naman ang AKAY ni Sol Foundation na isang non-government organization o N G O, bumuo ng mga programang nakatuon sa kanilang mga pangangailangan. Sa kabuuang detalye ng balita, alamin sa aking report.
Anim na raang mga wheelchair para sa mga person with disabilities o P W Ds. Ganyan na raw karami ang naibigay ng AKAY ni Sol Foundation sa loob lamang ng ilang buwan para sa mga residente ng lungsod ng Santa Rosa, Laguna na lubos na nangangailangan. Ayon kay Kapitan Ian Arambulo de Guzman ng Barangay Labas, Santa Rosa, Laguna at Vice President ng AKAY ni Sol, isa sa kanilang pinaprioridad ang mabigyan ng libreng medical devices ang mga P W Ds.
Ang isa pong focus namin that we take seriously ay ang pagtulong po sa atin pong mga P W D po. So right now, we are into providing medical devices for free. Nandiyan po yung wheelchairs, nandyan po yung mga tungkod.
Sa anim na raan daw na kanila nang naibigay sa lungsod ng Santa Rosa, nagdodonate rin daw sila sa iba pang mga lugar. Naniniwala raw kasi itong ang pagtulong ay hindi lang nalilimitahan sa kung saang lungsod, munisipalidad o bayan lang naglilingkod.
This is outside of those that we have donated from other cities, other municipalities, or other L G Us. I believe that, uh, in the name of public service, there are no boundaries. Ako naman po ay isa lamang po. I am just but a humble punong barangay of a small barangay, of a small city. Trying my best na kahit papaano po is to reach out to the other L G Us. In other words po, with AKAY ni Sol, the foundation, kahit saan naman po ay willing kami na tumulong po ng mga ngailangan po ng tulong po namin.
Samantala, ang AKAY ni Sol ay hindi lang daw nabuo ng basta-basta kundi may mas malalim pa itong kahulugan. Yan ay ang simbolo ng pag-akay sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan ng pag-iisip ng solusyon, sa tulong ng mga organisasyon at pagsama sa mga itong lumaban sa kabila ng kanilang pinagdaraanan.
And if you uh, look deeply into the meaning of Akay, it's, uh, providing guidance. Inaakay natin, we are guiding these people. And that is the foundation. And solusyon, organisasyon at laban or S O L, Uh, is an acronym probably, um, and uh,
Ang Akay ni Sol ay isang non-government organization o N G O na unang nailunsad noong December twenty twenty-two, kung saan ambassador ng naturang foundation si former Congresswoman Sol Aragones, na isa raw sa maituturing na halimbawa ng tunay na naglilingkod sa bayan na buo ang puso para sa mamamayan. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofa sumasaludo sa bawat Pilipino.